Anong zoom natin?
Paa ni SJ mo.
Hala?
Gago.
Hi, ate!
Ano, sa harapan pa talaga ni Colleen? Hindi ka talaga mahiyain, no? Bakit?
Ate Yel, sabihin mo na nakita natin. Kitang-kita namin yung paa mo, ginaganon-ganon yung ano ni Gelo.
Oo, nakita namin, niyayapos ni SJ sa ilalim ng lamesa si ano.
O, sandali, totoo ba?
Siyempre, di magsasabi ng totoo yan.
Ate, sa tingin mo gagawin ko yun sa inyo ni Bes?
Hindi. Ewan ko ba dito eh. Okay kayo ni Owa?
Oh.
Ano kinalaman nun?
Parang hindi.
Kasi naninira sila ng relationship, pati friendship namin, sinisira mo din.
Parang hindi, no? Kasi naninira eh. Yan, ayaw mo mag-away tayong tatlo?
Oh.
Tigil mo yan.
Tigil mo yan.
Paulit-ulit tayo dito ah. Ano gusto mo? Isumbong ko tayo, Kuya Owa.
Ate Yel, ano yung hanap mo?
No, walang hikaw ko eh.
Hikaw!
Oo, yung isa yun nandito sa may taas.
Ba't dyan mo hinahanap? Saan ka ba galing?
Dito, naglakad ako dito kanina.
Dito banda. At tara, ate, hanapin na. Ay, ate, hindi ba sila na yan? Colleen? Tsaka si ano?
Ayaw nga no. Oo nga, oo nga.
SJ? Magkasama silang tatlo, no?
Palibre kaya tayo.
Tara! Gusto mo? Ah, bakit?
Teka, tingnan mo.
Ha?
Zoom.
Bakit? Asan? Anong zoom natin?
Tingnan mo yung paa ni SJ mo.
Hala?
Gago.
Anong ginagawa niya?
Ano niyayapos niya si ano?
Sa harap ni Colleen? What the fuck?
Ano ginagawa ng ate, tingnan mo, tingnan mo.
Gagi.
Ay,
Anong sasabihin mo ba?
tara nga, puntahan natin sila. Oo, puntahan.
Sasabihin mo? At baka hindi niya maniniwala kasi si Colleen natin.
Uy, SJ!
Hi, ate!
Ano, sa harapan pa talaga ni Colleen? Hindi ka talaga mahiyain, no? Bakit?
Pinicture mo si ate Colleen tsaka si...
Nagbibigay. Oo nga. Ano meron doon? Ang OA nito.
Ate Yel, sabihin mo na nakita natin.
Ano yan, Colleen?
Uy, SJ! Kitang-kita namin yung paa mo. Ginaganon-ganon yung ano ni Gelo.
Oo, nakita namin, niyayapos ni SJ sa ilalim ng lamesa si ano, si Colleen.
<laughs> Ano niyayapos?
Nagpipicture kami dito para rin eh.
Ayan o, nagpipicture si...
Oh.
My God, ate!
Hindi nga nakita ko nga, promise. Nakita ko nga.
Gawa-gawa ka na naman ng kwento, naninira ka na naman.
Gawa-gawa, kitang-kita ka namin.
Ito si OA, no? <laughs> Nakita mo na.
Ate Yel.
Ayan yung picture namin. Pakita mo kasi yung picture, oh.
Ayan o, nagpipicture.
Pero nakita natin, di ba?
Nakita namin!
Ilang beses pa nga eh.
Oo nga eh, ang tagal nga namin nakatingin eh.
Ano ka ba? Dali, maniwala ka sa akin.
Oh, totoo ba yun? Oh, sandali, totoo ba?
Siyempre, di magsasabi ng totoo yan.
Oo.
Ba't naman kay Gelo manggagaling?
Gagawa na naman ng kwento. Alam mo, ate, gumagawa lang yun ng kwento si Ate Yel para siraan yung relationship niyo ni Bes.
Kaya nga eh. Kaya nga, alam mo kung magkagalit kayo ni Owa, huwag mo kami idamay.
Di ko kayo dinadamay.
Tama.
Gusto ko lang syempre sabihan ka. Hindi yung ganyan ginagawa sa harapan mo pa.
Nakakahiya ka eh. Uy, ano ba naririnig ka pa ni Ate Nimpo? Ganyan ba?
Eh, bakit hindi na lang kasi natin ipakita, Ate Yel? Nasa ano naman eh, na-video naman natin eh, naka-zoom nga kanina eh, di ba? Oh.
Oo, sige, pakita natin sa kanila.
O, pakita natin sa kanya. Akala kasi ni Colleen wala tayong ebidensya.
Hindi, kasi alam mo, napakaliit lang kasi ng space nito. Tignan mo, Naman, oo.
Oo. Masasagi ko talaga, oh.
Natural yan.
Like yes!
Kaya may masasagi yan.
My God! Ate Yel, you're so
Iba talaga yung ginagawa niya kanina, promise.
Eh, bakit kailangan
delusional.
Iba talaga yung ginagawa.
hawakan ni Oleg yung ano?
Ba't ko hawakan?
Oh. Hawakan.
Kitang-kita nga doon sa video, di ba?
No.
Ate, sa tingin mo gagawin ko yun sa inyo ni Bes?
Hindi. Ewan ko ba dito eh. Gawa-gawa ng kwento eh.
Masyado kasi, masyado, delulo ka na, ate.
Ang pala na. Naniniwala ka talaga dito?
Ay, tatanungin kita. Okay kayo ni Owa?
Oh. Okay kami.
Ano kinalaman nun?
Parang hindi.
Kasi naninira sila ng relationship, pati friendship namin, sinisira mo din.
Parang hindi, no? Kasi naninira eh. Yan, kung ayaw mo mag-away tayong tatlo, tigil mo yan, tigil mo yan.
Oh, tigil mo yun.
Tara na.
Stop it.
No.
Alam mo, ate, feeling ko gutom ka lang.
Tara na, tigil mo yan, ha?
Kumain ka na dyan.
Kaya nga eh. Oo, yan, malapit ka na rin sa akin.
Ate, uy, uy.
Nakakainis.
Nagsasabi ako ng totoo. Nagsasabi ako ng totoo.
Nakakawala ng mood, Yel, ha?
Natulungan na nga siya eh.
Tara na nga.
Yan.
Hayaan mo na yan.
Ikaw, ate, ano sinabi ko sa'yo?
Aray ko.
Ano, pahiya ka, di ba? Hindi naniniwala sa'yo si ate ko din.
Siyempre, ang galing mo mag-inarte. Ano ka, artista?
Siyempre, idol love. Yes. Sinabi ko sa'yo, tigil mo yung bibig mo. Paulit-ulit tayo dito, ah. Ano gusto mo? Isumbong ko tayo, Kuya Owa.
Masama ng ugali nito.
Sama ng ugali mo. Tigil-tigil mo yun. Kumain ka na lang. Para mabusog ka. Yung tiyan mo, mas lalo lumaki pa.
Tara na nga ate yan. Hayaan mo na yan. Kung lalait pa. Tara na nga. Hayaan mo na yan, tiyan.